Di po to, dito po tayo ngayon sa uh, Fairview Terraces, tapat po ng S M Fairview. Uh, tayo ay gumala mag-isa. Ayan po. Eh, napakaganda din sa lugar. No? Gabi ng gabi na po ito, no? Kaya kita nyo medyo madilim na po. Masarap kasi gumala kapag eh, gabi kasi hindi, hindi mainit. Ayan, papasukin po natin itong Fairview Terraces. Nakita niya ang daming ilaw kasi nga magpapasko na siya. Today is November, kaya napakarami na pong ilaw. Ayan. Ang ganda talaga dito kapag gabi. Kitang-kita mo talagang nagaganda ang mga ilaw dito sa labas. Labas pa lang po ito ng Fairview Terraces, ha. Kung tingnan nyo po. Ayan, medyo paikot-ikot lang po yung ating camera, yung ating cellphone, uh, para makita natin yung kagandahan ng area, ng view dito sa harap ng Fairview Terraces. Ayan. Medyo naglalakad-lakad na po tayo, kaya medyo gumagalaw-galaw po yung ating camera. Ah, ito po, medyo dito na po ito sa labas. Lalabas pa rin po tayo ng Fairview Terraces, ha. Nasa labas pa rin po tayo. Tingnan ang gaganda ng mga halaman po nila. Ayan. Ayan. Ah, pagmasdan niyo po. Ang ganda. May puno ng mangga dyan sa gitna. Ang ganda niya, di po ba? Oh, saan kayo? Pasyal kaya kayo dito. Ang ganda. Tsaka hindi dito gaano matao. Kaya masarap dito mamasyal, hindi crowded. Sabi nila, medyo exclusive nga daw ito. Pero maganda siya, promise. Kaya maganda dito mag- mag-ikot-ikot, kumain, mag-shopping. Kapag ano ka dito, hindi, hindi, mapi, hindi pila, so mabilis ka lang makabi, pamili. Diba? Parang hotel style. Ito po yung loob. Nasa hallway po tayo. Sa loob po ng terraces, Fairview Terraces. Ayan, nakita ko po yung Mang Inasal. Kakain po sana ako. Medyo pumila po tayo. Nakita ko medyo mahabang pila. Kaya hindi na po ako uh, tumagal dito. Ako ay nagbabalak na po na umalis. Yan, umalis na po tayo. Kaya ngayon po pababa na po tayo ng escalator.
Ayan. Ito may Jollibee rin dito. Dito sa labas ng Jollibee, makita niyo po may mga garden dito. Ayan. Diba? Ganda ng mga halaman. Alagang-alaga po ito, no? Ah, tingnan mo, gaganda ng mga dahon. Fresh. Kaya kapag lalabas ka dito, makakalanghap pa pa rin kahit papaano ng fresh air kasi galing sa mga halaman. Hindi tulad ng ibang mall na wala, nang, wala talagang kahalalaman dito. Maganda kasi nga may halaman yung harapan nila. Tapos may mga puno din. Maganda yung pagkadisenyo ng mall. Yan. Sa labas po ito ng ano, uh, Fairview Terraces. Ayan. Medyo hindi po gaano kita kasi nga po gabi na. Ayan. Fairview Terraces. Diba? Ang ganda. Yan. Sa harap naman yan, highway. Mapapuntang Bagong Silang. Itong tapat naman nito ay, tapat naman ito ng Robinson. Ayan yung parang tower na yan. Malaking ano, building yan. Ang taas. Ayan. Maganda tignan, di ba? Ang mailaw-ilaw. Yung malayo, kalayuan naman na yan ay S M Fairview. Ayan, dito po tayo naglalakad kasi pupunta naman po tayo sa Robinson para kunin na yung aking motor. Actually, galing po ako ng Marikina. Sabi ko, doon ako bumaba sa Terraces para makapag-video-video din. Bukas pupunta pala ako ng Terraces din. Ay, Terraces tuloy, Marikina. Dito ko na ipapark sa Terraces yung aking motor. Ayan. Di ba? Ang ganda. Madilim, lumiwanag dahil sa mga ilaw ng mga mall. Ito po yung uh, bakante na to. Dito po parang mayroong ano, park, parking lot, parking area ng Robinson. Ayan yung nakita nyo dito na madilim na walang gaanong sasakyan. Malaki ang parking area nila, parking lot ng Robinson.
Ayan. So, malapit na po tayo sa entrance ng Robinson. Yan. Sa tapat naman niya mayroong kalsada. Dito na po tayo ngayon sa loob ng Robinson. Ayan, medyo na malamig dito. Hindi gaano matao kasi nga, as I said a while ago na um, gabi na. Ayan, ang linis-linis. Ayan. Marami ring kainan dito. I-check natin kung kukonti lang bang kakain dito sa may Mang Inasal. Bet ko kasi sa Mang Inasal. Ayan, dami rin. Marami ring tao, punuan din. Hindi tayo pwedeng kumain dito. Marami. So, abutin tayo ng siyam-siyam bago makauwi. So, ayan, sige, lakad na lang po tayo. Hanap po tayo ng ibang makainan. Ayan. Konting lakad-lakad lang po. Yung mga ilaw, ano, nagre-reflect sa, ano, sa sahig, sa tiles. Ayan, lakad po tayo ng konti. At marating na rin po natin yung exit. Sana bago tayo lumabas makakain, makahanap muna tayo ng makakainan kasi nakakagutom na. Uy, ang ganda ng aso ah. Is that real? <laughs> Totoo ba yan? Ang ganda. Ano yun? Sa hawak-hawak ng mama. Yung aso, meron pang busal. Paws and ano yun? Paws and safe. Ang ganda. Eto, oh, meron pang isa, oh. Ang cute. Ah, parang ganito yung aso ko dito sa bahay. Ang cute yan, laki. Laki ng dog, no? Yan pa yung isa. Yan, ewan ko anong mga uri ng aso to, anong mga lahi ng mga asong yan. Ayan, lakad-lakad po tayo. Hanap na makainan. Dito naman may mabilihan ng mga laruan, o, di ba? Dumami na yung mga bilihan ng laruan kasi nga Christmas na. Ah, dito po tayo.